Bago nga kami matulog dyan ngayong gabi ay pinagdesisyon na nilang magkuya na tanggalin na yung plastic na nakadikit sa aming TV dahil taon na rin naman yan na nakalagay dyan. Dahil unti-unti na rin namang natatanggal yung mga tape na nakakabit dyan. Kaya ayan, tinanggal na nila ng tuluyan. At tuwang-tuwa sila nang makita na sobrang linaw daw pala ng TV namin. Kaya sinabihan ko sila dyan na dahan-dahan lang ang pagtanggal at baka biglang mag-crack. At pinaalalahanan ko din sila na tuwing maglalaro sa harap ng TV ay mag-ingat dahil wala na nga itong protection na plastic.
Nakailang palit na nga rin pala kami ng TV dahil nung maliliit sila kapag naglalaro sila ay nababato nila kaya ayun nababasag. Kaya todo-todo ingat din naman tong magkuya sa pagtatanggal ng plastic. Nung natapos nga nilang tanggalin ay natulog na rin kami dahil maaga pa ang aming pasok bukas. Maaga nga akong nagising ngayon dahil maaga ang pasok ng aking panganay. Ihahatid ko nga siya at hindi kami magmumotor dahil may dala siyang makapal na plywood dahil sa kanyang project. Habang naghihintay nga kami dito ng masasakyan ay napansin ko na wala pa talagang katao-tao sa kalsada at wala pang masyadong mga sasakyan. Medyo napaaga nga ang aming pag-alis dahil 5:40 AM pa lang pero madilim pa rin ang kapaligiran. Sinadya kong agahan ang aming pag-alis dahil Lunes ngayon at maraming pasahero. At siguradong mahihirapan kaming makasakay. Pagdating nga namin sa school ay hindi ko na siya na-videohan dahil ang bigat nung dala kong plywood. So ayan lang for today's video. Thank you for watching. See you on my next vlog.